Bakit nga kayo bibili ng motor, wala kayong garahe?
Hindi yung pwede
Hindi porket squatter ka, kikilos ka ng squatter.
So,
Bibili kayo ng motor, wala naman kayong parking, sa iba kayo makikiparking.
Hi everyone! Isang malaking problema ang nagbabadyang dumating sa Pilipinas sa mga darating na taon. Ito ay dahil sa hinahayaan ng gobyerno na bumili ng sasakyan ng mga pamilya kahit wala naman silang parkingan. Sa video nito ay tingnan natin ang mainit na sagutan ng magkapitbahay dahil sa pagpark ng isang pamilya ng motor sa harap ng kanilang kapitbahay nang walang maayos na usapan. Panoorin natin ang video na ito.
eh bakit kailangan mo pa mag-video?
Videoan mo! Ay, bakit? Para kilala ko kung sino yung suspect.
Anong suspect?
Para kilala ko kung sino yung suspect, kung anong may mangyari sa akin.
Uy, walang namatay. Ang kapal ng mukha mo.
Kung sakaling may mangyari sa akin.
Videoan mo. Ano mangyayari sa'yo?
O ano, binabantaan nga ako eh.
Kabago-bago mo dito. Walang binanta
Uy, walang binabantaan.
Ha?
sa'yo. Kinakausap ka.
Tinatandaan niyo yung mukha ko, te.
Kinakausap ka, di ba?
Tinatandaan niyo yung mukha ko, te.
Tinatanong ka lang kung...
Pinapalabas niyo nga ako sa gate.
Papakita ko sa'yo ha.
Ate, anong tanong? Hindi tanong yun eh.
Papakita ko sa'yo nangyari ha.
Banta yun eh.
Pinapatanong niyo, Banta yun.
Papakita ko sa'yo ang nangyari. Nandito yung motor.
Banta.
Nandito yung motor.
Binabantaan niyo kami. Binabantaan niyo kami. Kayo yung nakaparada.
Kayo na nga naglagay.
Harang na harang dito sa gate. Harang na harang.
Tanong mo, hindi mabuksan?
Paliwanag lang, papaliwanag ko.
Harang na harang sa gate.
Dito yung motor.
Ah, sige. Ay talaga, te. Hindi ako natatakot.
Parang dito yung motor, di ba?
Wala akong
Ah.
Tanggalin ko.
natatakot sa'yo. Kinakausap ka. Tinanong ko sa'yo kung nung sinabi mo, hindi pa agad inalis.
Te. Te, manahimik ka muna. Bakit kayo yung galit?
Kayo yung sumugod eh.
Hindi kami galit. Lumapit kami sa'yo, maayos.
Kayo yung galit! Kayo yung nakiparada dito sa mismong gate sa harap! Harap na harap.
Kabago-bago mo dito, ganyan ka.
Eh ano naman? Kung kami yung bago dito, kami yung nasa tama. Kami yung nasa tama, te.
Kami yung nasa tama eh. Kayo yung nakipark eh.
Video ka pa ng video.
Kayo yung nakipark.
Te, bago lang kami. Te,
Kami nga yung bago. Alam niyo pala may
Kasi ano eh, kuya.
bago kami dito, no?
nakatirang bago eh. Alam niyo may nakatirang
Oh.
Oh, bakit kayo magpa-park dyan?
bago, bakit kayo magpa-park?
Kaya nga, tinatanggal naman.
Kasi walang pumupuna sa inyo, walang pumupuna sa inyo dito.
Tinanggal naman daw agad, kuya.
Tinanggal agad. Kaya nga natumba yung motor kasi walang tumanggal.
Hindi, may sinabihan ka ba?
Kaya nga natumba yung motor.
Hindi, may sinabihan ka ba?
O, eh, ba't ka nagagalit?
Tanungin mo yung nagpatanggal sa akin.
Motor mo ba yan?
Tanungin mo yung nagpatanggal sa akin. Tanungin mo yung nagpatanggal.
Motor mo ba yan? Bakit ka muna nagagalit?
Sa kapatid niya yan! Sa kapatid niya yan!
Ha?
Tinatanggal ko. Teka lang.
Hindi mo tinanggal. Sabi mo nga, bahala kayo dyan.
Uy, kita oh. Kita CCTV oh.
Ha?
Check nyo.
Dinig ba yung pinag-usapan sa CCTV?
Tinatanggal ko, uy.
Dinig ba yung pinag-usapan sa CCTV? Ha?
Tol, tama na. Makinig na kayo sa akin. Ano na lang. Tama na, Tol.
Kayo tong nakikiparada dito eh.
Yan, kasi nakaraan pa yan. Di ba nakaraan sinabi ko na rin yan, may motor dito. Sabi ko si kuya, pwede niya naman sabihin. Binalagbag niya. Pag dumaan na
Nasaan yung may-ari ng motor? Pwede nga sabihin, eh nasaan yung may-ari ng motor?
At saka ate, alam niyo na pala eh.
yun.
Alam niyo na pala nung nakaraan eh. Bakit nagpark pa ulit?
Ay, hindi amin yon.
Ayun nga.
Hindi amin yun. Ngayon, hindi ko naman alam na nandito. Kaya di ba lumapit ako, sabi ko, kuya,
Eh kaya nga te, bakit ginagawa nyo yan? Bibili-bili kayo ng motor, wala naman kayong parking, sa iba kayo makikiparking.
bakit kailangan mo mag-iskandalo ng ganyan?
Eh ginagawa nyo rin eh.
Eh, hindi. Maayos na sa'yo.
Ginagawa nyo rin, te. Ginagawa nyo rin. Hindi.
Doon tayo sa topic. Bakit kayo bumili ng motor? Wala naman kayong parada. Wala kayong garahe.
Naman alam nga na dito nga ilagay yan eh.
Eh bakit nga bumili kayo ng motor?
Tsaka ate, kayo yung sumugod oh. Kayo yung sumugod.
Ah, tapos nagbabanta kayo?
Ano ba ba?
Matapang kami kasi nasa tama kami, te.
Pinataan ka ba? Ano sinabi sa'yo?
Ay, ano sabi? Tatandaan yung mukha ko!
Tatandaan yung mukha!
Ha?
Ano yun?
Pinataan ka?
Tatandaan yung mukha.
Tatandaan yung mukha ko! Anong ibig sabihin nun?
Ano yun?
Ano? Talaga! Talaga, te! Nakabidyo kayo ngayon. Anong gagawin nyo? Ito yung nagbabanta sa amin, no? Ay, talaga! Talaga, akala nyo wala kaming kilala sa barangay?
O, magpabarangay ka na ngayon na!
Ay, wala. Ay, talaga, te! Talaga, marami mag-uusap tayo, maghaharap tayo.
Magpabarangay ka na! Ah, oo!
Ha? Babanta pa kayo?
Magpabarangay ka! Hindi ito kaganyan-ganyan ka dito!
Magbabanta pa kayo? Eh bakit kayo bibili ng motor, wala naman pala kayong garahe?
Pwede mo sabihin ng maayos yan!
Ha? Eh bakit nga kayo bibili ng motor, wala kayong garahe?
Hindi yung kahit hindi mo yung motor, bakit mo itataob?
Malamang pag binuksan to, tataob talaga.
Pwede mo sabihin yan! Pwede mo sabihin
Ano, sisigaw kami dito? Nakakulong kami?
to, pakialis!
Sisigaw kami dito?
Sabihin gano'n!
Eh hindi nga namin kilala.
Kupal-kupal ka rito!
Hindi nga namin kilala kung sino yung may-ari ng motor.
Kabago-bago mo! O di ba? Wala bang katao-tao rito?
Abnormal ka ba? Wala kang dumadaan?
Andiyan sila! O tao rito?
Ha? O nasaan?
Ayan, may tubig yan ah!
Nakakulong kami?
Mga taga rito yan!
Malay ba namin kung kilala nila yon?
Sana magtanong ka muna!
Malay namin kung kilala nila yon.
Dito sa part ng video na ito ay nagmumurahan na sila, kaya inalis ko na yung part ng audio dito.
Ay talaga! Talaga ako sa mga squatter na kagaya mo. O talaga, wala kang motor, wala kang o ano.
Oo, talaga! Kaya magpabarangay ka na! Ha? O yung ganyan pagmumukha, o?
O talaga ako sa mga katulad nyo.
O talaga!
Bibili ng motor tapos wala palang garahe.
O? Kapal mo rito?
Ha?
O? Nasa squatter ka din! Kaya huwag mayaman!
O ano naman? Ano naman?
Tingnan mo doon ka subdivision!
Hindi porket squatter ka, kikilos ka ng squatter.
O talaga, doon ka sa subdivision!
Kaya hindi umaasenso yung buhay nyo eh. Kaya hindi umaasenso yung buhay nyo eh. Squatter ka na, kikilos ka pang squatter. Normal.
Narinig natin yung mainit na sagutan ng magkapitbahay. Buti na lang at wala nangyaring sakitan. Ang nangyari ay naglabasan na lang sila ng sama ng loob dahil sa yung may-ari ng bahay na pinaparkingan ng motor ay masama din ang loob dahil sa mismong tapat pa ng gate nila nilagay yung motor. Ito namang may-ari ng motor ay ang sikip na nga ng daanan ay nakuha pang parkingan ng maliit na iskinitang iyon. At ang dating pa ay sila pa ang nagagalit nung komprontay nila ang may-ari ng bahay. Kasi syempre, yung may-ari ng bahay parang masama na yung loob niya kasi ginawang parkingan yung harap ng bahay nila. Syempre, kahit anong pigil niya, talagang lalabas yung bugso ng damdamin niya. Ang masasabi ko dito ay mali nga naman yung magpark ka ng motor sa harap ng mismong gate dahil harang iyon sa lalabas at papasok ng bahay ng may bahay. Pero kung kailangan talaga ang motor at hindi maiiwasan na bumili ng motor para may magamit sa pagpasok sa trabaho, ay mas maganda na makiusap ng mabuti sa pagpaparkingan na bahay.
Ngayon, pwedeng ipaliwanag ng may-ari ng motor na sobrang hirap mamasahe dahil sa traffic at mahal ng pamasahe. At naniniwala ako na maiintindihan sila ng may-ari ng bahay. Yung motor kasi para sa akin, mas okay pa yan kaysa sa kotse. Ang kotse kasi pag nakaparada sa harap ng bahay, kahit hindi man dito sa iskinita ay hindi mo maigagalaw dahil nakalak ito. Ang motor naman ay pwede mong mailipat sa pwesto kung sakaling nakaharang ito sa harap ng bahay nyo. Kaya para sa akin, mas maayos pa ang motor kaysa sa kotse. At ang motor ay hindi kakain ng malaking space kumpara sa kotse. Dito sa sitwasyon ng magkapitbahay na ito, ay sana kung hindi talaga pwedeng hindi gumamit ng motor, ay sana nakipag-usap sila ng maayos doon sa may-ari ng bahay. Kumbaga, ang may kailangan dito ay yung may-ari ng motor kasi kailangan nila yung space doon sa tapat ng bahay. Kaya yung may-ari ng motor ang kailangan magpakumbaba para hindi uminit ang usapan. Kasi kung yung may-ari pa ng bahay ang magpapakumbaba, eh siya na nga yung inargabyado eh. Siya pa yung magpapakumbaba. Mali, di ba? Pero tayong mga Pilipino ay nasa sitwasyon talaga ng sobrang hirap ng buhay. Nakatira tayo sa mga iskinita at sobrang masikip na kalye para lang magkasya ang kakarampot nating sweldo. Napipilitan tayong bumili ng motor kahit wala tayong parkingan para makabawas sa pamasahe at magkasya ang kakarampot nating kita at naiintindihan ko yun. Kaya sana sa mga kapwa nating Pilipino ay pairalin natin ang pagkakaintindihan at mag-usap tayo para sa ikabubuti ng bawat isa. Huwag nating pairalin ang galit at sama ng loob na posibleng pagmulan ng hindi magandang pangyayari sa bawat isa. Lagi nating isipin na anuman ang hirap na pinagdadaanan natin sa buhay ay may puso tayo na kailangang umunawa sa paghihirap na pinagdadaanan ng bawat isang Pilipino. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.